One, two, three. <coughs> One, two, three. Hi mga sis, it's your girl Jayra and welcome back to my YouTube channel. So, ayun. So, for today's video mga sis is, um, uh, ano tayo? Story time tayo about sa last time nung nangyari nga. Kaya hindi ako nakakapag-vlog, kaya hindi ako nakakapag-upload, nakakapag-live, nakakapag-live sa YouTube like that. Ayun, story time tayo for today's video. Para sa mga taong hindi pa alam yung mga nangyari about sa akin last time kasi ang laki ng nangyari guys. Ang daming nangyari for today. <laughs> Okay. Ang dami pong kababalaghan. Kababalaghan siya. Uh, ang dami pong revelasyon at mga haka-haka. Charing. Hindi, gusto ko lang kasing linawin yung mga uh, bagay-bagay na hindi alam ng iba. Like yung kwento or yung totoong nangyari on that time. Okay, so start tayo dun sa parang nakaraang nangyari nga nung last time na nag-inuman kami with my friends. Doon kasama, kasama ko nun yung mga best friends ko guys, yung mga taga sa amin lang po. Gusto ko lang nila, linawin na hindi lang kami basta nag-iinom nun. Celebration siya ng inaanak namin. Birthday siya, birthday ng inaanak namin, which is si Rabrab. Ayun. Huwag na natin i-full name, di ba? Basta ayun lang, gusto ko lang nilawin na hindi lang siya basta inuman like that or hangout doon sa ibang lugar. Doon lang po siya sa mismong street namin. And then, birthday po yun gabi, ganyan. And then that time kasi, I think, tawag dito, nai-stress na ako noon. Kasi merong nangyayari dun sa inuman namin. Like, etong girl na to, um, ah, pa- parang pinaprotektahan ko siya, ganun. Parang inaalalayan ko siya kasi nga, na, parang nakainom na kami, ganyan. Nakainom na kami. Medyo nakainom lang ha, hindi yung sobrang inom. Tapos sumusuka na siya that time. Tapos, um, yung tita niya, ito yung pinakaano ah, totoong nangyari kasi kinukwento ko lang yung bago mangyari yung sa akin. Ayun muna, ito muna yung nangyari. Okay, balik tayo. Inaalalayan ko siya, tapos yung tita niya pinapagalitan siya kasi nga sumusuka na siya, ganyan, ganito, ganyan. Tapos, parang doon na nag-start yung parang stress ko sa ano ko kasi nga pinoprotektahan ko siya. Tapos, while yung tita niya pinapagalitan siya, tapos sumusuka siya, binibidyohan siya. Tapos andun ako, nakaganyan ako sa kanya, nakagempay. Ganyan. <laughs> Tapos, ayun na nga, ay, na, inaawat ko na yung tita niya. After, uh, after ilang minutes nun, uh, umupo ako nun sa pinakaupuan. Bangko siya eh, ng mga pambata. Upuan siya ng mga pambata. Tapos, uh, I think ten chairs to fifteen chairs na patong-patong yun. I'll try to, parang umupo ako ng ganyan. Paano ulit? Umupo ako ng ganito.
Tapos na-outbalance yung upuan. And then, parang ganito yung pagkabagsak. Ganito yung pagkabagsak ko. Yan, ganyan. <laughs> Tapos, parang ganito yung pagkabagsak ko, guys. Paharap talaga siya as in, hindi siya pa side view. Pag ganito yung bagsak ko. Na-outbalance yung upuan. Tapos parang sa, uh, pa, dahil nga lasing na ako, hindi ko na alam, hindi ko siya, parang itong kamay ko, hindi ko man siya napansalo, ganyan. Parang pagkabagsak ko talaga, diretso talaga ganito. Pero hindi siya tumama sa pinakakanto, guys. Mismong side po siya ng um, street namin. Parang yung sa kanal, ganyan. Tapos, boom, ayun na nga, nabagok ako. Pak, ito yung tumama, guys. Ito po, nakikita niyo po ba to? Ayan. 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 Charing. Ayan, pumutok po ang kilay ni Princess Libero. Yeah! Charing. Uy, gusto niyo yung tuwan-tuwa pa. Ayan, guys. Ayun po yung totoong nangyari. And ito po yung picture na yon. Ayan, lalabas ko dito. Ayan. Ayan yung picture na yon. Nung, nung time na nabagok na ako. Actually, hindi yan yun. Kinabukasan ko siya pinicturan kasi lasing na lasing na ako nun. Bali, ang sunod na nangyari nun, nung nabaldog na ako, ah, yung mga friends ko, akala nila, nagbibiro lang ako. Ay, mga ano daw, I think mga five to ten seconds akong nakahiga, nakaganto lang sa sahig. Tapos akala daw nila nagbibiro lang ako na parang, ayun, tulog ako sa sahig, ganyan. Tapos hindi nga, hindi, hindi nila alam na parang, ayun na nga, nabaldog na nga ako. Tapos pinuntahan nila ako. Tapos nung pagkaangat nila sa akin, sabi ko, anong nangyari? Ganito, ganyan. <laughs> Ano na? <laughs> Like, tinatanong ko sila kung anong nangyari. Tapos, nagugulat ako. Yung friends kong ito, si, which is, uh, ayun, mga kaibigan ko lang yun ah. Tinulungan nila ako tumayo. Sabi ko, anong nangyari? Ganito, ganyan. Parang nablangko talaga ako that time, guys. Hindi naman siya sobrang lasing as in promise po. Hindi kami sobrang lasing nun. Tapos binuhat nila ako. Sabi ko, ano nangyari? Tapos, dumudugo daw, ganyan. Dumudugo daw to. Kasi as in parang ano to guys eh. Wala akong picture na pinang nung day na yun eh. Ano siya guys, ang lalim niya guys. Putok na putok po siya. Ayun. Tapos, tas sa, uh, ayun na nga. Tapos naghubad tong friend ko na lalaki. Naghubad siya ng damit. Tapos pinupunas niya na sa damit, sa ano ko, sa keme ko. May mga dugo daw. Tapos, yung isang friends ko na babae nandito, sa ano to, left, sa left side ko, ah, she, she started crying na. Sabi ko, ha? Doon ako nagtitrigger. Tapos, may iba pang friends ko na nakapalibot. Sabi ko, ano nangyayari? Ganito. Tapos, ano daw, nagdudugo daw, ganito, ganyan. Tapos, after ilang minutes din, one to two minutes, sabi ko, nararamdaman ko na yung sakit. Ang sakit na, tapos umiiyak na ako. Sabi ko, oh my gosh, ang sakit. Ganito, ganyan. Pero hindi ako nagmaoy nun, guys. May sugat lang ako, uh, saan ba ako? Sa tuhod. Meron akong sugat sa tuhod.
Tapos dito sa bibig ko. Tapos dito. Ayan. Dito talaga yung pinaka-naapektuhan guys, sa mismong kilay ko. Pumutok po talaga siya. Ito po. Ayan, yung may ahit na yan. Ayan po siya mismo. Tapos after nun, nung pagkabaldog ko, ayun na nga. Yung itong, ah, lalaki na to na friends ko, ah, tinawag niya yung mga pinsan ko or yung mga asawa ng mga kapatid ko, yan, tinawag niya. May nangyari daw sa akin, ganto, ganyan. Tapos, ayun na, pumunta na yung mga ate ko, sabi ko sa kanila, punta nila ako kay Papa kasi nga, baka may magawa si Papa, ganyan, something na parang i-lilinisin ni Papa, ganyan. Kasi nga walang panlinis yung mga kaibigan ko. I mean, itong, ah, lalaking friends ko, kumuha siya ng swero. Tapos pinupunas niya sa ano ko, sa, ah, pumutok nga na kilay ko. Then parang alam niyo yung punong-puno na ng dugo yung swero. Hindi na kaya, ganun. Tapos, ayun nga, tinawag niya, tin-, tinawag niya yung mga pinsan ko, eh di binuhat na ako, umiiyak ako. Chururu, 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 ganto ganyan. Gusto niya, <laughs> charing. Tapos nandun ako sa bahay. And then, I called my father. Pumunta ako kay Papa nun kasi nga, grabing iyak ko na, ginising ko si Papa. Like, alam niyo yung parang naalimpangitan. Charing. Naalimpungatan pala. <laughs> Ginising ko siya, nung ginanon ko yung pinto niya. Ah, kasi nga as in guys, kung alam niyo lang sa personal, putok na putok talaga siya guys. Tapos, ayun, pumunta ako kay Papa. Umiiyak ako kasi na ano siya, iba, ano lang siya, galing siya na sa tulog. And then, ayun, wala, ano, ano siya, wala siyang nagawa. Para siyang naano kasi talaga guys, na, naalimpungatan, gano'n. Sabi ko, pa, ganito ganyan. Nag-umiiyak ako sa kanya na, Chenilyn, Chenilyn. Pa, pero, ano, wala, walang, walang ginawa, ganun, walang nangyari. Basta ayun na, skip na natin. Basta ayun na nga, walang nangyari, walang ginawa sa bahay. Tapos, pumunta ako nun sa isa ko pang best friend na lalaki. And then, basta, skip na natin yun. Hanggang doon na lang sa bahay na walang ginawa about sa sugat ko. Hindi po ako nagpasugod sa ospital or sa something na parang malapit sa amin. Sa pagamutang bayan, hindi po ako nagpasugod doon kasi ayoko na parang iwas, iwas gastos din. Ganun. Tsaka ayoko matahi yung kilay ko. <laughs> Charot. Oh, ito na nga, skip na. Ano na. Tapos other day, kinabukasan, sabi ko, namamaga na siya guys. Ito na yung first day niya. Ayan, ito yung picture na yon. Wait, ang first day guys. First day nung pagkaputok ng kilay ko, ayan na siya. As in, na violet na yung dito ko guys. Violet na siya, para akong may black eye, ganun. Tapos, ayun, eh that time, wala akong pera guys. As in, zero talaga ako guys. Ah, ay, uh, wala akong pang take ng medicines, ah, pambili ng mga panlinis ng para sa sugat ko. Tapos, ayun na nga. In that day, first day na yan, eto. Ayan yung Ko guys, magang-maga. Tapos ay uh, chinat ko yung friends, mga friends ko dun sa G C na parang I need, I need pampalinis. Yung kailangan ko nga ng panlinis dito sa sugat ko kasi ayun nga, ah, napaka ano niya na guys, buo-buo na yung dugo. Tapos first day na yan, binilhan ako ng friend ko na babae. Kasi nga zero, zero, zero na zero ako guys. Bin-, which is, yung babae na bumili ng mga panlinis ng sugat ko, ay, ayun yung pinoprotektahan ko in that day, nung pinapagalitan siya ng tita niya. Ayun. Binilhan niya ako ng panlinis guys. And eto yun, papakita ko. Bak, ayan. Ayan yung binili niya guys. Tapos, ay ako, nakaganyan, nakaganto na ako na itong gans, nakaganyan na ako guys. So, pe-, medyo pikit na siya. Tapos, ayun na nga, may, may panlinis na ako. And then, then, nagchat ulit ako sa G C na nagpapahelp ako dun sa kaibigan kong lalaki, which is yung naghubad nga ng damit para punasan yung mga dugo ko sa mukha. Siya naman yung, siya din yung naglinis sa sugat ko ng first day. Ayun. Pumunta, pumunta kami sa bahay ng friend ko, tas doon niya nilinis. Kasi hindi, ano ko guys, tawag dito, first time ko lang, hindi ko pa siya nakikita nun. Hindi ko pa nakikita yung mismong sugat ko. Yung mga friends ko pa lang nakakakita. Kasi ayoko tignan guys. Baka lalo akong masaktan, ganito ganyan. Ayun na nga, lilinis na ng friends ko. I just wanna say thank you sa lahat ng mga kaibigan ko na tumulong sa akin in that day. Ah, yung mga, yung bumili, yung naglinis, yung mga nagbantay, yung mga nakakasama ko ng mga friends ko. 'Di ba? Kung sino pa, ah, kung sino pa yung mga friends mo, sila pa yung mga, ah, tutulong sa'yo, no? Kaya dapat guys, kilala, kilalanin natin yung ibang mga kaibigan natin na malalapitan natin. Or yung iba na parang meron kasing guys mga kaibigan na, ba't napunta na dun? Basta I just wanna say thank you lang sa lahat ng kaibigan ko. Ayun. Ngayon lang ako nag-vlog guys. I think one week to two weeks na siyang nangyari. One week and a half ganun. Magaling na nga siya eh, di ba? Tapos ayun na nga, nilinis na yung sugat ko. Tapos, and then, nag-chat din ako sa isang nanay-nanayan ko. Ah, hindi ko na i-mention yung mga name nila guys ha, kasi for privacy nila. Tapos, alam niyo, zero din kasi ako guys. Nag-chat ako sa nanay-nanayan ko, kinamusta niya ako, ganito, ganyan. Tapos, tapos, ah, sabi niya, ah, ah, what happened? Ganyan, ano nangyari? May gamot ka na ba? Ganito, ganyan. Tapos, ayun nga, itong nanay-nanayan ko na nga. Kinuha, si, ah, kinuha niya yung GCash number ko. Nag-send siya ng pera, pambili ko ng gamot, tsaka pagkain. Ayun. I just wanna say thank you po, Nay Joms, dudes. Ah, minention ko lang onti lang, pero hindi full. Nay Joms, thank you so much sa pagbigay sa akin ng money that time. Nakabili ako ng guys ng aking gamot. Ayun din yung mismong nagpagaling sa akin guys eh. Yung gamot. Tapos, ayun.
So, ayun na nga, ito na yung second day na yan. May mga picture ako, ipapakita ko sa inyo. Ito yung second day ng pick ko. Third day, fourth, fifth, tas hanggang ito. Ito. Ayan, hanggang sa ngayon. Na-pick na yan. Ito na siya, which is mamaya pipicturean ko, tas papakita ko dito. Super galing niya na, and then, ano na lang siya balat. Para akong nagpaahit ng kilay ng ganon. Tapos, next na tayo. Di ba, ayun na nga, magaling na. After ilang days, uh, yung mga ano ko kasi, yung parents ko, alam na nila, sinabi ko na sa mother ko, sa father ko. Ay, di ko lang sure kung alam ng papa ko yung mismong sugat na nangyari sa kilay ko. Kasi guys, para sa akin kasi, part siya ng ulo eh. Ah, hindi siya parang basic na parang sugat lang. Alam niyo yon? Kasi sa head siya. Basta ayun na, skip na natin yun. Sa family ko, okay, alam naman nila. And then, ito pa ang isang revelasyon. Nabugbog nga ba si Jayra? <laughs> Binugbog kayo nagka-black eye. Yes po guys, binugbog po ako. Charot. <laughs> Charot lang. Tapos ito na guys, ang isa pang revelasyon. And then after nung pak ng pagkabaldog ko nga, hindi pa ako sobrang galing nun. I think three days to four days pa lang. May nangyari sa bahay guys, pinag- nag-away po kami ng papa ko dahil sa small thing lang siya, small thing lang. Nag-away kami ni papa, tas nagsagutan kami. Sinasagot ko siya kasi parang ang sasakit na ng mga sinasabi niya. Alam niyo yun guys. Parang tagos puso na yung mga sinasabi ng father ko. Sabi ko nga sa kanya in that day, sabi ko, magulang ka ba ganyan? Bakit, ba't mo ko sinasalitaan na ganito? Ang pinaka nag, uh, nag-trigger sa tenga ko guys, yung parang nag-aaway kami that time. Yung sinabi niyang word na parang, putang bakla. Doon nag-trigger yung ano ko. Doon nag-trigger yung tenga ko. Parang sakit sa tenga ko. Sabi ko, bakit niya nasabi yun? Sinigawan ko siya. Sabi ko, bakit? Ah, ah, na, na ano ka ba? Naabala ka ba ng pagkabakla ko? Ginanon ko siya. Kasi nasaktan ako nun guys, promise. As in. Tapos, ayun na nga yung word na sinabi niya na yun. Tapos sabi niya, pinaano. Tapos sumunod nun guys, as in, pang, pang, down na down na ako guys, hagulgul na yung iyak ko nun. Small thing lang yun guys. Ah, pinag-awayan lang namin tungkol sa hose at tubig. Sa tubig lang, dapat itutupi ko na yung hose. Yan, ganyan. Basta yun nga yung pinakawi na pinag-awayan namin ni Papa. Kasi guys, yung, uh, ang natitira lang sa bahay, which is tatlo lang kami ng kuya ko, si Papa, si kuya, tas ako. Minsan tong kuya ko, wala lagi yan sa bahay. Dalawa lang kami natitira ni Papa. Sabi ko, ano, ako na naman pinag-iinitan mo kasi ako lang nandito, ganto ganyan. Tas after nun guys, humaba ng humaba. Ang dami niya nang sinasabi, tas hanggang sa humantong na point na parang, lumayas ka dito ah, ganto ganyan. Pinapalayas niya na ako guys. Tapos ito pa yung point na masakit guys. Sabi niya pa sa akin, mga Ganyan, mamatay ka na. Putang ina mo kang bakla ka. Ganyan. Ayun yung pinaka sobrang sakit sa puso, guys. Nasabi niya yung word na parang, tapos sinagot ko siya, sabi ko, magulang siya. Sabi ko sa kanya nang sinabihan niya ako ng kasalanan mo, ginaganyan ko siya. Diba guys? Ayun lang. <clears throat> Update lang siguro. I think mga one week na rin, magto two weeks. Wala na po ako sa bahay guys. Wala na din ako dun sa tinitiran kong kwarto, dun sa bahay namin. Sinira-sira ko na yung mga sticker na dinikit ko. Tapos, wala na din dun yung mga gamit ko. Lahat ng gamit ko is nandito na sa tinitirhan ko ngayon. And, ay, wait, singit ko lang to guys na parang that day na pinalayas niya ako, sabi ko, hinahakot ko na yung gamit ko. Hinahakot ko na, nililigpit ko na lahat-lahat. As in, lahat ng gamit ko nililigpit ko na. Tapos, nilalagay ko na siya sa mga bag. Inawat ako nun ng kuya-kuya kong panganay. That time kasi nandun yung kuya kong panganay, pero lasing siya. May problema din kasi. Sabi ko, wag ako yung awatin mo si Papa kasi sobrang sasakit na ng sinasabi ni Papa. Ganyan. Pero hindi ko, hindi sa pang ano guys, ha, hindi sa pang parang sinisiraan ko yung father ko sa inyo or sa kwento ko. Ah, tit-, ah, gusto ko lang isalaysay para sa mga taong, ah, hindi pa alam yung nangyari sa akin now. Kung, or kung kamusta na daw ako, yan. Ito kasi yung parang magiging way kung paano nyo maintindihan, kung papanoorin, di ba? Ay, marami pa naman chismosa. Malamang maraming manonood nito. Charot. That day, guys, nung lumayas ako, guys, hinakot ko lahat ng lahat ng gamit ko. Tapos, nilabas ko siya. Tinulungan ako, tinulungan ako ng pamangkin ko. Sabi ko, yung lahat ng gamit na yon, nilagay ko muna sa kapitbahay, dun sa kaibigan ko. Tapos, in that day, lumabas ako. Tapos, alam nyo guys, sobrang alas diyes ng gabi ata yon. Pumunta ako ng ano, kung alam nyo lang guys, kung alam nyo po dito sa amin, pumunta ako ng ano, Sea Oil. Yan, sa highway, sabi ko. In that day kasi sabi ko, problema na. As in, alam niyo, nag-trigger sa tenga ko yung, ayun, tumatak sa isip ko yun guys. Nasa Sea Oil ako nun, sabi ko, may mga truck, ganyan. Doon ako magpapasagasa, ganyan. Parang ganun yung gusto kong gawin guys. Sabi ko, nakaupo ako doon. twenty to thirty minutes ata ako nakaupo doon sa highway. Pinagmamasdan ko yung mga sasakyan na dumadaan. Sabi ko, ano, ano, what if pag nabunggo ako, no? Pag nagpabunggo ako, sabi ko. Ayun na yung mga nasa isip ko guys, mga pang, pang death na talaga, pang keme na talaga siya.
Ayun na nga, nasa highway ako, magpapahabang na ako. Tapos pumunta ako ng Paletre, ganyan. Dumiretso ako. Naglalakad lang ako guys. May dala akong bag. Andun mga gamit ko. Cellphone, uh, tapos isang jacket. Pumunta, papunta akong Letre. Naglakad lang ako. Tapos nakita ko dun yung ano, pedestrian lane, yan. Naisip ko din dun parang tumalon, ganyan. <laughs> Alam niyo yun guys, kasi na tumatak sa isip ko yung parang, parang gusto mong gawin yung gusto niyang sab-, sinabi. Pero puma-, ewan ko kung ba't di ko rin natutuloy. Tas yun, nasa Letre na ako. Ayun lang yung inisip ko guys. Sabi, sabi ko, punta kaya ako ng C four. C four guys, is, which is sa part po yun ng Navotas City. Naglakad lang ako dun guys, papunta. Grabe yung nilakad ko. Alam niyo yung nag-iisip lang ako, nakatulala lang ako ng ganyan. Lakad lang ako ng lakad. Sa highway ako dumadaan nun guys. Sobrang dilim. That day nga, akala ko masaksak na ako, ma-hold up ako, ganyan. Tapos after nun, ayun na nga, et cetera, et cetera. Nakapunta na ako sa C four. Pagpunta ko ng C four guys, sobrang dilim. Wala palang tao dun, walang ilaw. Pag ganun oras, alas onse na ata yun ng gabi. Tapos zero na zero ako nun guys. Pagkapunta ko ng C four, sabi ko, ay babalik na ako, mamaya may mangyari sa akin dito, ganito yun. Umupo ko saglit. Pagkatingin ko sa bag ko, wala akong kabarya-barya guys. As, kasi iniisip ko, pag maglakad ulit ako pa uwi, from Navotas C four to Malabon, Letre, ah, pag gano'n dire-diretso, sobrang dilim guys. Dadaan ako ng dalawang tulay. Eh di yun, napaupo ko sa gilid. Tapos may nakikita akong dalawang mag-asawa nag-uusap. <laughs> Sabi ko, kinapalan ko na yung mukha ko. Sabi ko, pwede po ba makahingi ng ano, twelve pesos? Pang ano lang, pamasahe ko lang po. Ganito, ganyan. <laughs> Kapal ang mukha. Kinapalan ko na yung mukha, kinapalan ko na yung mukha ko nun guys. Sabi ko, pengi po, ano, twelve pesos, ganito, ganyan. Sasakay lang po ako ng jeep. Kasi po kulang po yung pamasahe ko, ganito, ganyan. Binigyan naman ako guys. Shoutout po sa mag-asawa na nakita ko po dun sa C four. Sa part ng Navotas, di ba seven eleven, sa may crossing na highway. Nakaupo sila dun sa mismo parang fountain area. Hiningi ko sila ng pera guys para lang pamasahe. Dahil na nga, ah, Max, skip, skip na. Basta yun guys, wala na po ako sa bahay. Lumayas na po ako and then, uh, I'm trying now to be strong and I just wanna say thank you po sa mga kumupkop sa akin ngayon. Ayan. Hindi ko na ma-mention yung pangalan guys, pero napakabait po nung tumulong sa akin ngayon. Like, binigyan po nila ako ng kwarto, sarili kong kwarto. Sabi po ng mama niya, ah, linisin natin ang kwarto mo, ganito ganyan, sige. Dito ka tumira. Ila-, inalam muna nila yung mga nangyari, ganito ganyan. Wala, I'm so thankful lang. I think three days na ata ako nandito. Sobrang bait. Alam niyo yun guys.
Oh, di, di ako, di ako naiyak, no? Kanina pa ako nagkukwento, di ako naiyak. Pero yun, basta guys, ayun lang yung nangyari. After ng bagok ko sa ulo, wala na po ako sa bahay kasi pinalayas na po ako ng father ko. And hindi na po ako babalik doon. <laughs> Sinong gustong bumalik sa ganong word na sinasabi ng magulang, guys? Ng tatay, di ba? Pero hindi ko naman sa sinisiraan yung papa ko, guys. Ayun lang yung nangyari. Kaya kinakwento ko sa inyo para mag-clear. Okay? So, malinaw na, guys. I'll update you na lang po. Thank you for watching, guys. Ayun po yung nangyari. Pagchismisan po sana ng lahat ang mga nangyari. <laughs> Charing. Nagva-vlog na ulit ako, guys. Sana maraming manood nito, di ba? Para alam nila yung mga totoo nangyari. And then, magbabak na ako sa pagla-live. Mga ano, October two or October three. Magla-live na po ulit ako sa YouTube. Okay? Thanks for watching, everyone. Please keep supporting me. I'm your Princess Libero. Medyo stress pa yung pes ko, guys, no? Hindi pa ako nakakapag-skincare kasi nga dito sa sugat ko. Pero magaling na po yung sugat ko, guys. Magaling na po siya. And I just wanna say thank you lang po sa lahat-lahat ng tumulong sa akin. Charing. Thanks for watching, everyone. Please like and subscribe to my channel. Yes. Mag-update ulit ako. Bye!